Kurang bayan, hindi lang din gusto doon sa pero sa ato.
Na, ang sabi, yun, ko.
Ito mga kaibigan, oh. Sobrang lalaki, oh. Oh. Grabe lalaki. Hmm. Dami. Ilang piraso yung banwit niyan? three hundred na banwit?
three hundred yan.
Yan mga kaibigan, magkikitang. Ito yung paraan ng kitang. Ito yung pampain. Biya. Biya, tsaka ano. Biya, tsaka mga pugita, pampain. Para makuha natin yung mga kulay puting palos na malalaki. Palos sa dagat. Diyan naman sa biya, ano yan? Ang mahuhuli niyan yung hugaw na tinatawag dito sa amin sa Bicol, hugaw, yung malaking isda na kulay puti. Asan yung pugita? Diyan. Sus, kawawa naman tong kalabaw, oh. Iniwan dito ng may-ari. Kasi ginamit yan ng panghatak ng ano, bubo trap. Ayan yung tawag na dito sa amin na pababa. Eh, sinakay dyan, saka sinakay sa bangka. Iniwan yung kalabaw niya. Andun na sa laot, naglatag na. Malaki ang low tide ngayon, mga kaibigan. Punta natin si Buboy. Nandun pa sa bahay niya kasi mag, magkikitang din. Doon niya na pinapainan bago niya buhatin papunta rito sa bangka. Bali, hindi ako makakasama ngayon kasi medyo hindi maganda yung pakiramdam natin. Kaya siya lang muna maglalaot, saka kasama niya si Badjao, si Puging Badjao. Ngayon, i-update ko na lang kayo pagdating nila bukas kung anong huli nila. Tara, punta natin siya habang nagpapain siya ngayon sa bahay niya. Makikita natin kung anong pinapain niya.
Ito yung binabagtas namin na low tide. Napakalayo nito, lalo pag umaga. Sa ganitong season ng para, palapit na palapit ang Mayo, Marso, Abril, palaki ng palaki ang low tide. Yan ang lugar namin ng Sorsogon. Yan. Yan. Kaya punta natin si Puging Buboy doon. Yung dalawa, nandun na. Papalaot na yun. Magkikitang din yun. Si Tanuno. Kasama sa Team Pay Garong yun. Malapit na tayo sa bahay ni Puging Buboy. Shout out nga pala kay Kapising Randos Motovlog. Yun bro, tuloy lang bro. Sam Backyards. Melchor Roda Vlogger. Shout out sa inyo lahat. At sa mga viewers namin na laging nandyan kahit hindi bumibitaw sa amin. Thank you, thank you very much sa inyong lahat, sa inyong panonood. Sa mga silent viewers, kahit hindi kayo nagko-comment, okay lang. Appreciate namin yung panonood ninyo sa amin. Thank you, thank you. Elsa Bacordo ng Nueva Ecija. Rizal Nueva Ecija. Shout out sa iyo. Yan mga kaibigan, dito na tayo sa bahay ni Puging Buboy. Kasama natin si Puging Badjao. Ay nagpapain sila ng ano ng kitang. Magkikitang sila ngayon. Yan.
Medyo marami.
Badjao, masasabi mo? Baka may babatiin ka, shout out.
Wala na naman.
Wala na naman.
Wala na naman. <laughs> Lagi na lang wala. Puging Buboy.
Ha? Ako, meron. Yung channel kong maliit. Baka pwede naman padalaw mga, ano, Kuya Garong dyan, oh. Sa ating Kabadyaw. Kabadyaw Vlogs.
Kabadyaw Vlog. So yun mga kaibigan, dalawin nyo naman yung channel ni Puging Buboy. Yung Kabadyaw Vlog. Magaganda mga video. Masisiyahan kayo pag pinanood nyo. Yun.
Bukas na lang natin pakita yung huli.
Hanggang dito na lang tong video muna kasi hindi ako makakasama sa paglaot nila. Yung dalawang pogi lang muna. Hindi, medyo hindi tayo pwede ngayon.
Lakas nga ako.
I-update ko na lang kayo bukas pagdating nila kung anong huli nila. Sana makarami.
Oh, wala, wala tayong pambigas.
Yun.
Walang pambigas.
Ano, ano, ano? Ano?
Walang pambigas.
<laughs> Walang pambigas.
Oh, pati yung baboy, walang pagkain. <laughs>
<laughs> Yun. Narinig nyo mga kaibigan, wala raw pambigas. Tsaka yung baboy niya, marami alagang baboy yan.
Walang pampakain.
Walang pampakain. Naghahanda niya na baka raw maka- may makita siyang ano eh.
Nandiyan sa viewers.
Chicks. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
Nasa viewers daw.
Ha?
Nasa viewers.
Nasa viewers? Ikaw ba, Jaw?
Nasa viewers.
<laughs> Wala rin.
Yun, good morning mga kaibigan. Nandito na si Puging Boboy. Umagang umaga pa lang. Ito yung huli nila. Tingnan natin kung anong mga klaseng isda. Wah, grabe. Tindi ito boy ay. Huli sila na ano. Oh. Ang laki oh.
Pero sa din balde.
Tawag nito ay ano, ubod. Ayan oh. Saan lalagyan mo boy? Ang lalaki ng huli. Swerte talaga si Puging Badjao. Oh. Lalaki oh. Lagay mo boy. Ayan. Lalaki ng isda oh. May tatlong kilo tong isang to ah.
Darkula sa mo.
Hmm.
Araday.
Grabe. Boy, kaputi yung camera boy. Yan. Eh, ano mo anay. Yan. Tapos sa likod, likod yan. Oh, may mga benwit pa. May mga benwit pa sa ano. Kamahulog boy. Tanggalin mo lang kaya dyan sa ano. Ay, kadako. Oh. Ang lalaki oh. Ito ang isda. Hmm. Grabe ni boy, mga ten kilos ini, sobra. Maubodon talaga mo niya na. Oh. Dami.
Araday.
Kilo ni dyan eh.
Ang kilo medyo mo lang yan.
Eh, saro. Eh, bawat isa. Oh, nakadaan pa kay alawon oh.
Sobra. Gula mo yan eh. Grabe.
Tapos sinuy-suy ka ng banuit. Ayos. Eh, ano mo muna, post mo muna, boy. Ito mga kaibigan, oh. Sobrang lalaki, oh. Oh. Grabe, lalaki. Hmm. Dami. Oh, itong isa. Napakalaki, oh. Hmm. Ang tawag dito sa amin ito ay, ano, ubod. Ayan. May mga binwit pa sa ano yan. May mga binwit pa sa bunganga kasi hindi na pwede tanggalan ng binwit yan doon sa laot kasi ang magagalaw yan mga yan eh. Tsaka matata, matatalas ang ipin nito.
Kinikat na, ano ko yan?
Ayan oh.
Kinikat na lang ang subang din.
Oh. Mahirap kung magtatanggal ka ng binwit doon sa ano sa laot kasi pag nakagat ka niyan yung pangil niya, no? Hmm.
Ah.
Haba ng pangil.
Lalaki oh. Ayan. Na-update na natin yung huli ni Puging Badjao tsaka ni Puging Buboy. Libo na halaga nito. Swerte, hindi nasayang yung ano, pagod. Punta naman na, punta natin yung dalawa. Tingnan natin yung huli, yung si Tanuno.
Kami didi. Na laman dawi gurang sa pakitang.
Halos nasa dos kilos na sarok ni.
Ano yan? Grabing tama sa kalwot mo. Da please.
Pimiting-piting yan.
Nasa dalawang kilo bawat isa, laki, lalaki. Dapat ang pagkalwot kay ni boys, di lang banda ho.
Pimiting-piting yan.
Yan, sa liog.
Maski di pagtong ano, pwede basta sentro.
Sentro ha. So yun mga kaibigan, dadalhin natin sa plaza yung huli nila. Nila Puging Buboy. Ayan. So yun, abang-abang lang kung magkano abutin nung ano nila, pinagpakitangan kagabi.
Busan ta na ini.
Alam, matudaan mo pa yan, kinuha mo na. <laughs>
Baka ng kiluhan.
Si Timano.
Dolce.
Buli ni.
Huli po halas na iba. I-push mo yun. Ano yung halas niya?
Mag-vlog pa lang ini.
Yeah, tawag. Kita lang para
Unay unay medyo man oh.
Ano? Sinta lang palang barakalan. Ba na mapatak pa yan, no? Tinda mo gapon. <laughs> Sanggatos ko.
So yun mga kaibigan, dito na tayo. Na-deliver natin yung isda. Mura lang pala yung mahaba na yun, yung ubod. Umabot siya ng fifteen point five kilos. Bali, ang bili ay one thousand three hundred seventy-five. Tsaka yung isang pirasong alimusan ay one point five, one hundred eighty. Kaya nakabenta sa, nakabenta rin ng ano, one thousand five hundred fifty. Okay na to. Para kay Puging Buboy. Sold na ang puyat nila nito. So yun. Shout out kay Ka-Fishing. Hanggang dito lang tong video. Thank you very much sa inyong panonood mga kaibigan. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa amin. Para paki-like and share na rin. Para tulong na rin ninyo. Sa mga silent viewers, thank you very much. Salamat sa inyong lahat. Salamat sa Diyos. Yun, hanggang dito lang. Bye-bye.